Tara, samahan niyo po akong magluto ng talbos ng sayote. Ayan. Ginisa ko po yung ating talbos ng sayote sa kamatis, sibuyas at giniling. Ayan. Tapos nilagyan ko po yan ng konting bagoong isda. Yan po ang aming menu for today. Gina gisadong talbos ng sayote with giniling. Masarap po yan at masustansya pa. Ayan. Ayan na po yung ating nalutong talbos ng sayote with giniling. Promise, masarap po yan. Bihira po kasi ako nakakita ng talbos ng sayote sa mga supermarket. Kaya pag nakakita ko, buy na ang inyong nanay. Ayan o. Oh. Sarap po yan. Masustansya pa. Thank you for watching. God bless everyone.